Tahimik ang malaking bahay ng mga De La Vega ng umagang iyon. Ang araw ay bagong sumisikat, at ang mga ilaw sa malawak na sala ay unti-unting namamatay. Sa kabila ng karangyaan ng tahanan, may malamig na hangin ng takot at pangamba na tila nakabitin sa paligid. Si Liza, ang kasambahay, ay maagang nagising gaya ng dati. Maingat siyang nagwalis ng sahig, nagsalang ng kape para sa mga amo, at inayos ang mga kortina bago magising ang batang si Clara, ang nag-iisang anak ng mag-asawang De La Vega. Mahinahon ang kilos ni Liza. Tahimik siyang babae, bihira magsalita maliban kung kailangan. Ngunit sa likod ng kanyang mga mata ay may lungkot, lungkot na bunga ng mga taong lumipas na puno ng hirap at kawalan ng tiwala ng iba. "Good morning, Ate Liza," bati ni Clara, sabay yakap sa kanya mula sa likod. Ngumiti si Liza at napayuko. "Good morning din, iha. Kumain ka na ba?" Umiling ang bata, sabay sabi, "Gusto ko po yung tinapay na may peanut butter, yung laging ginagawa niyo." Ngumiti si Liza. "Sige, iha. Gagawin ko para sa'yo." Habang naghahanda siya ng agahan, hindi niya napansin ang mga mata ni Doña Beatrice, ang ina ni Clara, na palihim na nakamasid mula sa hagdan. Matagal na niyang pinag-iisipan kung mapagkakatiwalaan ba talaga ang kasambahay na iyon. Hindi niya kailanman inamin, pero simula nang mawala ang kanyang mamahaling kwintas dalawang linggo na ang nakalipas, si Liza ang unang pumasok sa kanyang isip. Kinabukasan, dumating ang mas malalang pangyayari. Habang nag-aalmusal ang pamilya, pumasok si Liza, dala ang tray ng juice. Biglang tumayo si Doña Beatrice, malamig ang tingin. "Liza," matigas ang tono niya, "may gusto akong tanungin sa'yo." Napatigil si Liza, medyo natigilan. "Opo, ma'am." "Nasaan ang bracelet ko? Yung may bato na asul. Nawawala iyon mula kagabi." Napasinghap si Clara, "Ha? Yung binigay ni Daddy sa iyo sa anniversary niyo?" "Iyon mismo." Tumingin si Beatrice kay Liza, matalim. "Ikaw lang ang nasa kwarto kagabi, hindi ba? Nilinis mo raw ang aparador." Namutla si Liza. "Oo po, ma'am, pero..." "Wala nang pero," sigaw ni Doña Beatrice. "Kayo ni Mang Rod ang tanging may access doon. Pero si Mang Rod ay kasama ng driver buong gabi. Ikaw lang ang naiwan." Tumahimik ang paligid. Ang lalaking si Marco, asawa ni Beatrice, ay tila walang imik. Tinitigan lamang niya si Liza, malamig at walang emosyon. "Ma'am, hindi ko po kinuha. Hindi ko po kayang magnakaw," halos pabulong na sagot ni Liza, nanginginig ang tinig.
Pero sa mga mata ng mayayaman, minsan sapat na ang isang maling pagkakataon para husgahan ka. Alam mo, Liza, wika ni Doña Beatrice, matagal na kitang pinagbibigyan. Pero ngayon, hindi na. Tatawag ako sa pulis. Ma'am, maawa po kayo. Ngunit naputol ang tinig ni Liza nang biglang lumapit si Clara. Mama, hindi siya magnanakaw, sigaw ng bata, halos mangiyak-ngiyak. Lahat ay napatingin sa kanya. Anak, mahinahong sabi ng ina, bata ka pa. Hindi mo alam ang sinasabi mo. Pero tumango si Clara, pinipigilan ang luha. Alam ko po. Kasi nakita ko kung sino talaga ang kumuha. Nagulat si Liza. Pati si Marco ay napaangat ang kilay. Sino, Clara? Tanong ni Beatrice, halatang naguguluhan. Tumuro ang bata, hindi kay Liza, kundi sa direksyon ng pinto kung saan nakatayo ang isang lalaking katulong na bihis na bihis, mukhang magtutungo sa labas. Ang lahat ay napatingin doon. Si Mang Rod. Nanginginig ang kamay ni Clara habang sinasabi, siya po, Mama. Si Mang Rod ang kumuha ng bracelet mo. Nakita ko po siya kagabi habang nilalagay sa bulsa niya. Napahawak si Liza sa dibdib. Ang luha ay biglang bumuhos. Hindi niya alam kung paano magpapasalamat sa bata. Ngunit sa loob niya, may halong takot pa rin dahil alam niyang hindi ganoon kadaling paniwalaan ng mga De La Vega ang isang bata. Ngunit bago pa makasagot si Doña Beatrice, may biglang kumatok sa pinto, mga pulis. At sa gitna ng tensyong iyon, ang susunod na mangyayari ay tuluyang magbabago sa kapalaran ng lahat. Nanginginig ang mga kamay ni Liza nang bumukas ang pinto. Dalawang pulis ang pumasok, seryoso ang mga mukha, habang bitbit ang isang papel. Magandang umaga po. May nag-report po ng nawawalang alahas dito sa De La Vega Residence, sabi ng isa, habang tinignan ang papel. Siya po ba si Liza Santos? Napatigil si Liza, halos hindi makapagsalita. Oo po, ako po iyon. Lumapit si Doña Beatrice, mataas ang ulo. Mga sir, siya po ang sinasabi kong kumuha ng alahas ko. Pwede niyo na po siyang dalhin. Lahat ng mata ay sabay-sabay lumingon kay Eliza. Ang mukha ng kasambahay ay putlang-putla, at ang mga mata niya ay punong luha. Pero bago pa man makalapit ang pulis, biglang sumigaw si Clara. Hindi. Hindi siya ang magnanakaw. Napatingin ang lahat sa bata. Lumapit si Clara, hinila ang kamay ng isang pulis, sabay turo kay Mang Rod. Siya po ang kumuha. Nakita ko po talaga. Clara, sigaw ni Doña Beatrice. Tigilan mo iyan. Hindi mo alam ang sinasabi mo. Pero umiling ang bata, umiiyak na. Alam ko po, Mama.
Pumasok po siya sa kwarto niyo kagabi. Akala ko po maglilinis lang siya, pero may nilagay siyang maliit na bag sa bulsa niya." Tahimik ang buong bahay. Walang gumalaw ni isa. Tila nag-freeze ang oras. Dahan-dahan, lumapit si Marco, ang ama ni Clara. "Rod, totoo ba to?" Kita sa mukha ni Mang Rod ang kaba. "Sir, hindi po. Hindi ko po alam ang sinasabi ng bata." Pero sa mismong sandaling iyon, napansin ng isang pulis ang kakaibang anyo ng kanyang jacket. May nakaumbok sa bulsa. "Sir, maaari po bang patingin?" tanong ng pulis. Halatang nag-aatubili si Mang Rod. "Wala po yan, personal ko lang." Hinawakan siya ng isa pang pulis. "Pasensya na po, kailangan naming siguraduhin." At nang buksan nila ang bulsa doon, bumagsak sa sahig ang kumikislap na bracelet na may asul na bato. Napatigil si Doña Beatrice. Napaatras. Si Marco ay napatingin kay Eliza, tila hindi makapaniwala. At si Clara napahagulgol. "Yan po ang bracelet ko," mahina ang tinig ni Beatrice. Tahimik ang lahat. Tanging tunog ng bracelet na gumulong sa marmol na sahig ang narinig. Hinuli ng mga pulis si Mang Rod. "Sir, kailangan niyo po kaming samahan." "Hindi. Hindi ko sinasadya. Pinakiusapan lang ako," pero hindi na natapos ang paliwanag niya dahil mabilis siyang dinala palabas ng bahay. Naiwan sina Doña Beatrice, Marco, at si Liza na hindi makakilos. Mabagal na lumapit si Beatrice kay Liza. Tahimik, mabigat ang tingin at tila nahihiyang magsalita. "Liza," mahinang sabi niya, "patawad. Nagkamali ako." Ngunit bago pa makasagot si Liza, biglang nagsalita si Clara. "Hindi po kasalanan ni Ate Liza na mababa ang tingin niyo sa mga katulad niya, Mama." Namutla si Beatrice. Ang mga salita ng anak ay tumama sa puso niya na parang matalim na salitang totoo. Ngunit totoo nga, sa loob ng maraming taon, tinitingnan niya ang mga kasambahay bilang mababang uri ng tao. Mga taong dapat utusan, hindi pagkakatiwalaan. Ngunit ngayon, isang bata ang nagturo sa kanya ng mas malalim na aral tungkol sa kabutihan. Si Liza, kahit halos madurog sa hiya at takot, ay lumapit sa ginang. "Ma'am, naiintindihan ko po. Marami na pong ganitong nangyari noon. Sanay na akong mapagkamalan. Pero salamat po kasi pinakinggan niyo pa rin si Clara." Ngumiti ang bata at niyakap si Liza ng mahigpit. "Hindi kita pababayaan, Ate Liza." Niyakap siya pabalik ng kasambahay, mahigpit, puno ng pasasalamat, at mga luha ng ginhawa. Ngunit sa likod ng mga yakap na iyon, may mga matang palihim na nakamasid mula sa itaas ng hagdan. Isang lalaking matagal nang nananahimik at tila may alam na mas malalim pa sa simpleng bracelet na iyon.
Tahimik ang bahay matapos ang kaguluhan. Umalis na ang mga pulis, dala si Mang Rod, at naiwan ang bigat ng hiya at tanong sa mga De La Vega. Sa kusina, tahimik na naghugas ng mga tasa si Liza. Ang mga kamay niya ay nanginginig pa rin, ngunit sa wakas ay nakakahinga na siya ng maluwag. Ang bawat patak ng tubig sa lababo ay parang paglilinis ng mga sugat na matagal niyang tiniis, mga akusasyong hindi niya ginawa, mga salitang nagmarka ng sakit. Ngunit sa likod ng katahimikang iyon, naroon si Marco, nakamasid sa kanya mula sa pinto. "Liza," mahina niyang tawag. Napalingon ang babae, nagulat. "Sir Marco." Lumapit ang lalaki, mabagal, parang may dinadalang bigat sa dibdib. "Pasensya ka na sa nangyari. Hindi ko dapat hinayaan na mangyari iyon. Dapat pinagtanggol kita." Ngumiti si Liza, pilit ngunit magaan. "Wala po yon, sir. Ang mahalaga, nalinawan na ang lahat." Ngunit bago siya makaalis, may binulong si Marco, mahina, halos hindi marinig. "Pero hindi pa tapos ang lahat, Liza." Nagtaka ang babae. "Po." Ngumiti si Marco, ngunit may lungkot sa mga mata. "Hindi ko alam kung dapat kong sabihin sa'yo, pero may mga bagay kang kailangang malaman tungkol kay Rod. Hindi lang bracelet ang kinuha niya." Napatigil si Liza, parang napako ang mga paa sa sahig. "Anong ibig niyo pong sabihin?" Huminga ng malalim si Marco. "May mga dokumento siyang ninakaw mula sa opisina ko. Confidential. Tila may kasabwat siya at hindi ko alam kung sino." Napakunot ang noo ni Liza. "Kasabwat? Pero sino po?" Bago pa niya matapos ang tanong, biglang bumukas ang pinto ng kusina. Si Doña Beatrice iyon, halatang galing sa pag-iyak. Nang makita niyang magkasama sina Marco at Liza, saglit siyang natigilan, parang may bumalik na luma at mapait na pakiramdam. "Marco," malamig niyang sabi, "pwede ba kitang makausap?" Tumango ang lalaki, sabay lumingon kay Liza. "Liza, huwag kang aalis, ha? Mag-uusap pa tayo mamaya." Tumango lang si Liza, bagaman nagtataka kung ano ang ibig sabihin ng mga salitang iyon. Pagkaalis nila, napasandal siya sa lababo, iniisip ang mga narinig. Kasabwat. Dokumento. Anong kinalaman noon sa kanya? Habang nakatingin siya sa labas ng bintana, napansin niya ang isang anino sa hardin, isang lalaking nakaitim na jacket, nakasilip sa gilid ng gate, at tila nagmamasid. Mabilis siyang napaatras, natakot. Hindi niya alam kung imahinasyon lang ba iyon, pero sigurado siya, may tao. At bago pa man siya makatawag ng tulong, biglang sumulpot sa likod niya si Clara. "Ate Liza, sino yung nasa labas?" Nanigas si Liza. "Nakikita mo rin?" Tumango ang bata. "Kanina pa po siya nandyan. Parang kilala niya si Mang Rod. Kasi kagabi po, nakita ko rin siya sa may gate, bago po mawala yung bracelet ni Mama." Parang binuhusan ng malamig na tubig si Liza.
Ang utak niya ay biglang napuno ng tanong. Sino ang lalaking iyon? At bakit parang konektado siya sa lahat ng nangyayari? Hinawakan niya si Clara sa balikat. Iha, pumasok ka muna sa kwarto mo, ha? Huwag kang lalabas. Ate Liza, natatakot po ako, sabi ng bata, nanginginig. Ngumiti si Liza, pilit na pinatatag ang loob. Huwag kang mag-alala. Nandito lang ako. Pagkaalis ni Clara, dahan-dahan siyang lumabas ng kusina, lumapit sa bintana, at tinignan muli ang hardin. Ngunit pagtingin niya, wala na ang anino. Tanging ang malamig na hangin ng umaga at ang bahagyang kaluskos ng mga dahon ang naiwan. At sa sandaling iyon, sa katahimikan ng bahay, narinig ni Liza ang mahina, ngunit malinaw na boses mula sa labas. Isang pamilyar na tinig. Liza, matagal na kitang hinahanap. Napakapit siya sa dibdib. Hindi niya alam kung bakit, pero ang tinig na iyon ay parang galing sa isang taong matagal na niyang inakalang patay na. Nanlamig ang buong katawan ni Liza. Ang tinig na narinig niya mula sa labas ng bintana ay parang halinghing ng isang multong mula sa nakaraan. Mabagal siyang lumapit, nanginginig ang mga kamay, at marahang itinulak ang kurtina upang silipin ang hardin. Ngunit wala roon ang lalaki. Tanging ang mga dahong tinatangay ng hangin at ang tunog ng malayong alon mula sa labas ng village ang maririnig. Pinikit ni Liza ang mga mata, pilit kinakalma ang sarili. Siguro guni-guni lang, pagod lang ako, bulong niya sa sarili. Ngunit bago pa man siya tuluyang makaalis, may narinig siyang mahinang katok sa pinto ng likuran. Tatlong beses. Mabagal. Parehong ritmo ng katok na matagal na niyang kilala. Hindi hindi pwede, mahina niyang sambit, habang unti-unting lumalabo ang kanyang paningin dahil sa halo ng takot at alaala. Dahan-dahan niyang binuksan ang pinto. At sa labas, nakatayo ang isang lalaking payat, medyo marumi at may bahid ng dugo sa gilid ng noo. Ang mga mata nito ay puno ng pagod at pagkasabik. Eliza, mahina niyang tawag. Ako to si Ramon. Napaurong si Liza, halos hindi makapaniwala. Hindi. Ramon? Pero patay ka na. Ngumiti ang lalaki, mapait. Yan din ang akala ko. Pero buhay pa ako, Liza. Buhay pa ako at bumalik ako para sabihin ang totoo. Hindi makapagsalita si Liza. Ang lalaking nasa harap niya ay ang dating fiancé niya, ang lalaking naglaho matapos silang pagplanuhan noon ng kasambahay na si Mang Rod sa probinsya. Akala niya inalunod ito sa ilog nang habulin ng mga tauhan ng dating amo. Ngunit heto siya ngayon, buhay, at tila bitbit ang mga lihim ng nakaraan. Ramon, mahina niyang sabi, ano nang ginagawa mo rito? Paano mo ako nahanap? Matagal kitang hinanap, sagot ng lalaki. Noong mabalitaan kong lumipat ka rito sa Maynila at nagtrabaho bilang kasambahay, gusto kong puntahan ka. Pero natakot akong baka mapasama ka kung makita nila akong buhay.
Bakit? Tanong ni Liza, ramdam ang panginginig sa tinig niya. Sino ang nila? Ngumiti si Ramon, ngunit malungkot. Ang mga taong pinagtatrabahuhan mo ngayon, Liza, ang mga De La Vega. Napako si Liza sa kinatatayuan. Anong ibig mong sabihin? Lumapit si Ramon, mabagal, seryoso. Ang bracelet na sinasabing ninakaw mo, hindi iyon basta alahas. Isa iyon sa mga bagay na ginamit ni Mang Rod para pagtakpan ang mas malaking kasalanan. Ginamit ka lang nila, Liza. Ginamit ako, halos hindi makapaniwala si Liza. Pero bakit ako? Wala naman akong kasalanan sa kanila. Mayroon, sagot ni Ramon, at sa pagkakataong iyon, bumigat ang hangin sa pagitan nila. Hindi mo lang alam. Tahimik si Liza. Tinitigan niya ang mukha ni Ramon at ang mga mata nito ay puno ng kabigatan. Liza, dagdag ni Ramon, ang ama ni Clara si Marco de la Vega, siya ang dahilan kung bakit muntik na akong mapatay noon. Napatakip si Liza sa bibig. Ang mga mata niya ay namilog sa pagkabigla. Hindi si Sir Marco. Pero bakit? Huminga ng malalim si Ramon. Dahil alam ko ang totoo tungkol sa negosyo nila. May mga transaksyong iligal at si Mang Rod, tauhan nila noon. Ako ang naging saksi. At nang malaman ni Marco na may relasyon tayo, ginamit niya si Mang Rod para mawala ako. Umiiyak na si Liza. Hindi hindi ko kayang paniwalaan yan. Ngumiti si Ramon, puno ng lungkot. Alam kong mahirap. Pero gusto kong malaman mo, hindi ako bumalik para sirain ang buhay mo. Bumalik ako para iligtas ka. Dahil nakikita ko, Liza, inuulit nila ang parehong kwento. Ginagawa ka na namang kasangkapan. Nabigla si Liza nang marinig niyang biglang may bumukas na pinto sa loob ng bahay. Mga yabag. Mabibigat. Papalapit. Agad niyang tinulak si Ramon papalayo. Umalis ka muna. Baka makita ka nila. Hindi ako aalis hanggat hindi mo nalalaman ang totoo, bulong ni Ramon, mahigpit ang hawak sa braso niya. Liza, sigaw ni Doña Beatrice mula sa sala. Nasaan ka? Nataranta si Liza, mabilis na itinulak ang pinto at isinara ito. Pagharap niya, wala na si Ramon. Parang bula itong naglaho sa dilim. Ngunit sa sahig, may naiwan. Isang lumang litrato, siya at si Ramon, sa tabing ilog, noong araw bago ito nawala. At sa likod ng larawan, may nakasulat na mga salitang halos hindi na mabasa dahil sa dugo. Si Clara ang susi. Nanginig ang kamay ni Liza habang hawak ang lumang litrato. Ang mga salitang nakasulat sa likod, si Clara ang susi, ay parang martilyong tumama sa kanyang dibdib. Ano ang ibig sabihin noon? Anong kinalaman ng bata sa lahat ng ito? Narinig niyang papalapit ang mga yabag ni Doña Beatrice, kaya mabilis niyang itinago ang litrato sa bulsa ng apron niya.
Pagpasok ng ginang, bakas pa rin sa mukha nito ang pagod at hiya sa nangyari kanina. "Liza," mahinahon na sabi ni Beatrice, "gusto ko sanang magpasalamat at humingi rin ng tawad. Alam kong hindi sapat ang salitang sorry, pero sana maintindihan mo kung bakit ako naging ganoon." Tumango si Liza, pilit na ngumiti. "Wala po yon, ma'am. Naiintindihan ko po." Ngumiti rin si Beatrice, pero may kakaibang titig sa kanya, parang sinusukat, parang nagmamasid kung may itinatago siya. "Si Clara ba nasa kwarto?" "Opo, ma'am. Natutulog po siya," sagot ni Liza, mahinahon. Tumango si Beatrice, sabay sabing, "Mabuti. Alam mo, Liza, napamahal na sa anak ko ang presensya mo. Para ka na niyang ate." Napangiti si Liza, pero sa loob-loob niya ay may gumugulong na kaba. Ang mga mata ni Doña Beatrice ay tila may halong lambing at pag-ingat. Parang alam nitong may nangyayari na hindi dapat malaman ng iba. Pag-alis ng ginang, mabilis niyang kinuha muli ang litrato at tinitigan ito. "Si Clara ang susi," mahinang bulong niya. Ano ang ibig sabihin noon? Susi sa ano? Kinagabihan, habang tahimik ang buong bahay, hindi siya mapakali. Lumapit siya sa kwarto ni Clara at marahang binuksan ang pinto. Ang bata ay mahimbing na natutulog, yakap-yakap ang isang lumang stuffed bear. Ngunit ang hindi alam ni Liza, sa loob ng bear na iyon ay may lihim na matagal nang itinatago ng pamilya de la Vega. Habang inaayos niya ang kumot ng bata, napansin niyang may maliit na tahi sa likod ng stuffed toy, bagong tahi lang, halatang hindi gawa ng bata. Hinaplos niya iyon at sa sandaling iyon, nakaramdam siya ng kakaibang kutob. Dahan-dahan niyang sinimulan ang pagtanggal ng ilang sinulid at doon lumabas ang isang maliit na sobre. Nanginginig ang kamay niyang binuksan iyon at sa loob may tatlong bagay. Isang lumang E T drive. Isang papel na may pirma ni Marco de la Vega. At isang birth certificate na may nakasulat na pangalan. Clara de Vega, Ama, Marco de la Vega, Ina, Liza Santos. Parang huminto ang mundo ni Liza. Ang mga mata niya ay nanlaki, ang hininga ay naputol. Hindi hindi pwede di. Niyakap niya ang dibdib, pilit pinapakalma ang sariling nanginginig. Hindi totoo to, hindi totoo to ti. Ngunit alam ng puso niya, totoo ang lahat. Si Clara, ang batang matagal na niyang inalagaan, minahal na parang sariling anak, ay totoo palang anak niya. Biglang bumukas ang pinto sa likuran. Si Marco. "Liza," malamig ang boses nito. "Matagal na kitang gustong kausapin." Mabilis niyang itinago ang birth certificate sa likod niya, ngunit huli na, nakita na ito ng lalaki. Tahimik lang si Marco. Lumapit, dahan-dahan, at tumingin sa kanya na parang wala nang itinatago. "So nalaman mo na pala." Hindi makapagsalita si Liza. "Sir, anong ibig niyong sabihin?"
Bakit bakit pangalan ko ang nakasulat sa birth certificate ni Clara?" Ngumiti si Marco, isang ngiti na walang init, walang damdamin. "Dahil ikaw nga ang ina niya, Liza." Nanghina si Liza, halos mapaupo sa sahig. Ang mga mata niya ay punong luha at galit. "Bakit ninyo tinago ito sa akin? Bakit ninyo kinuha ang anak ko?" Lumapit si Marco, mabigat ang bawat hakbang. "Dahil hindi ka nila kailangang malaman. Noon, wala kang kapangyarihan. Wala kang pangalan. Isa kang kasambahay na nagmahal sa taong tulad ko. Pero mahal din kita noon," sigaw ni Liza, nanginginig sa sakit. "Wala akong hiniling kundi ang karapatang makasama ang anak ko. Hindi mo na kailangang magpaliwanag," malamig na sagot ni Marco. "Ang bata ay ligtas, mas maayos ang buhay niya dito. Hindi mo kailangang guluhin yon." Ngunit sa loob ni Liza, may apoy na muling nagising, apoy ng isang inang matagal nang pinagkaitan ng anak. "Hindi mo ako mapipigilan, Marco," mahina pero matatag niyang sabi. "Ngayong alam ko na ang totoo, ipaglalaban ko ang anak ko kahit kanino pa ako makabangga." Ngumiti si Marco, mapait. "Kung ganon, maghanda ka. Dahil hindi ako papayag na mawala si Clara sa akin." At sa sandaling iyon, muling narinig ni Liza ang boses mula sa labas ng bintana, ang tinig ni Ramon. "Liza, tumakas ka. May paparating." Napalingon siya, ngunit huli na. Sa likod ni Marco, may dalawang lalaking nakaitim na pumasok sa kwarto, hawak ang mahahabang metal baton. Ang tahimik na bahay ng De La Vega muling mapupuno ng sigaw at katotohanan. Umalingawngaw ang sigaw ni Liza habang hawak ang braso ni Clara. "Marco, huwag! Huwag mong idadamay ang bata." Ngunit malamig lang ang tingin ng lalaki. "Wala akong balak saktan ang anak ko pero ikaw, Liza, ikaw ang hindi ko mapapatawad." Lumapit ang dalawang lalaking nakaitim, hawak ang mga baton, handang tumugon sa utos ng kanilang amo. Sa isang iglap, nagliyab ang tapang ni Liza. Hinila niya si Clara, itinulak sa likod ng kama, at mabilis na hinarangan ang mga lalaki. "Walang lalapit sa anak ko," sigaw niya. Mabilis siyang sinunggaban ng isa, pero nasiko niya ito sa tiyan, ang isa naman ay sinampal niya ng lampshade hanggang sa madapa. Ngunit bago pa siya makatakbo, hinila siya ni Marco. "Liza! Tigilan mo na to." "Hindi. Hindi mo ako kayang pigilan," sigaw niya habang tumutulo ang luha. "Mula ngayon, hindi mo na ako alipin, Marco. Isa akong ina at hindi mo na ako kailangang itago." Tahimik si Marco. Ang mga mata nito, na dati ay malamig at kontrolado, ngayon ay may halong gulo at pagsisisi. "Hindi mo alam ang buong kwento, Liza," bulong niya. "Hindi mo alam kung gaano ko kayo iningatan." Nanginginig si Liza. "Iningatan? Tinago mo kami. Pinaghiwalay mo kami ng anak ko. Dahil kung hindi ko ginawa yon," sagot ni Marco, humihigpit ang kamao, "patay na kayong dalawa ngayon."
Ang pamilya ko, si Doña Beatrice, ay walang awa. Gagawin nila ang lahat para mapanatili ang pangalan naming malinis." Biglang natahimik si Liza. Ang galit sa puso niya ay napalitan ng takot at pagkagulat. "Anong ibig mong sabihin?" "Ang aksidente noon, Liza," tuloy ni Marco, paos ang boses, "hindi aksidente. Plano iyon ni Inay. Nang malaman niyang buntis ka, sinubukan ka niyang patayin. Pero iniligtas kita at ang sanggol. Kaya pinaniwala kang namatay ang bata." Tumulo ang luha ni Liza. Ang mga alaala, ang dugo, ang ambulansya, ang katahimikan sa ospital, lahat ay bumalik. Hindi hindi totoo yan. Kung hindi ko ginawa iyon, si Clara wala na rin ngayon." Lumapit si Marco, marahang hinawakan ang kamay ni Liza. "Patawarin mo ako. Alam kong mali ang lahat ng ginawa ko. Pero ginawa ko to dahil mahal ko kayo pareho." Tahimik si Liza. Ang mga mata niya ay puno ng luha, pero unti-unti itong lumalambot. Ngunit bago pa siya makasagot, narinig nilang bumukas ang pinto. Si Doña Beatrice, may hawak na baril. "Tama na ang drama, Marco." Ang boses nito ay malamig, puno ng puot. "Sinira mo na ang pangalan ng pamilya natin dahil sa babaeng ito. Ngayon, tatapusin ko na." Sumigaw si Clara mula sa likod ng kama, "Lola, huwag." At sa sandaling iyon, nagdilim ang paligid. Isang putok ng baril ang umalingawngaw. Pagmulat ni Liza, nasa ospital na siya. Nakabandage ang balikat niya, tinamaan siya ng bala, pero ligtas si Clara. Sa tabi ng kama, natutulog ang bata, mahigpit ang hawak sa kamay ng ina. Pumasok si Ramon, sugatan din ngunit buhay. "Ligtas na kayo," mahinang sabi nito. "Naaresto na si Doña Beatrice. Si Marco, siya ang sumalo ng pangalawang bala. Siya ang nagligtas sa inyo." Natahimik si Liza. Ang luha ay muling bumagsak. "Nasaan siya ngayon?" Tumango lang si Ramon patungo sa labas ng kwarto, sadi. Lumalaban pa. Tumayo si Liza, dahan-dahan, at naglakad patungo sa silid ni Marco. Nakita niyang nakakabit ito sa mga tubo, mahina ang paghinga, ngunit may katahimikan sa mukha. "Marco," mahina niyang sabi. Dumilat ang lalaki, bahagyang ngumiti. "Salamat at napatawad mo ako kahit huli na." Hinawakan ni Liza ang kamay nito. "Hindi pa huli ang lahat. Buhay ka pa. May pamilya pa tayo." Ngumiti si Marco, unti-unti niyang hinaplos ang pisngi ni Liza. "Pangalagaan mo si Clara, siya ang dahilan kung bakit ako lumaban." At sa huling paghinga, pumikit si Marco, may ngiti sa labi, tila nakahanap ng kapayapaan.
Ilang buwan ang lumipas. Tahimik na buhay ang muling natagpuan nina Liza at Clara sa isang probinsyang malayo sa lungsod. Wala nang mga kasinungalingan, wala nang takot. Habang nakaupo sila sa ilalim ng punong mangga, tinuruan ni Liza si Clara magbasa gamit ang lumang libro ni Marco. "Ma, bakit eh, Vega ang apelyido ko?" tanong ng bata, inosente. Ngumiti si Liza. Eh, para sa Santos. Sa pangalan ng isang inang handang ipaglaban ka kahit kanino. Niyakap siya ni Clara, mahigpit. At habang lumulubog ang araw, dumampi ang malamig na hangin. Tila ba si Marco mismo ang nagbabantay sa kanila mula sa malayo.